Hi guys! Welcome to my first ever ever YouTube channel. So yun nga, medyo kinakabahan ako kasi first time ko, pero lalakasan ko yung loob ko. So today's video, pag-uusapan natin yung is ukay-ukay haul. Um, bibigyan ko kayo ng tips at kung saan ako nag-uukay, at saka um, onting background about sa ukay-ukay ko. Kasi without further ado, please keep on watching. Paano nga ba ako nagsimula mag-ukay-ukay? Um, kasi ako, practical lang ako. Um, nanghihinayang kasi ako pag bumibili ako sa mall, um, isipin mo isang damit, uh, one thousand, ilan na yung mabibili mo doon. Eh, pag sa ukay, sampung piso mo, makabili ka na ng isang piraso, gano'n yung halagang one hundred mo, marami na yung mabibili. So, dun tayo sa practical lang. Kada pumupunta kasi ako sa Quiapo, tapos may binibili akong damit, nagpi-picture ako and then pinapost ko siya sa I G story ko, tapos may mga nagre-reply sa akin kung saan ako bumibili, ganyan. And ngayon, ipapakita ko sa inyo yung mga nabili ko sa ukay, tapos yung mga nasuot ko na ipapakita ko rin sa inyo. So, let's start!
Ito, nabili ko to ng ten pesos. Diba? Pang summer outfit siya. Oh, diba? Mahaba siya, oh. So, yan. Naman long sleeve. Yan. Nung pumunta ako ng Hong Kong, dapat ito yung susuotin ko. Eh, kaso, eh, pinahiram na sa akin ng kapatid ko. Kaya hindi ko siya nasuot. Tapos, etong short, nabili ko to. Lahat to, sampung piso. Kasi nga, inaabangan ko yung Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Hindi ako doon pumupunta ng uh, Friday, Saturday, Sunday kasi mahal. thirty-five pesos, fifty pesos isa. So, kailangan tsambahan na tayo. Ito yung short na nabili ko. Yan. High waist to. Tapos, ito yung marami, ang daming short ko na nabili. ten pesos lang talaga. Ayan. Yan yung short, diba? Yung mga tas-tas pa sa ilalim. By the way, guys, yung suot ko ngayon sa ano to, sa ukay-ukay ko to nabili, sampung piso. Yan. Blouse siya. So, pu puro short. Ang dami kong short, hindi ko naman nasusuot. Ayan, short, diba? Ayan yung short na mga nabili ko. Ito pa short. Yan, short. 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 Another short. Wait lang, babalik na rin natin. Yan. Short again. Kulang pa to lahat. Kasi, inayos ko yung cabinet ko, hiniwalay ko yung damit na halos lahat ata ng damit ko ngayon puro ukay, tsaka puro taytay na ngayon. Wala akong nakita branded. Yan. Ito. Ay, ito maganda to. Ito, oh. Pang office siya, te. Ang ganda, ma'am. Sampung piso lang. Diba? Mukha kang mayaman dito, oh. Diba? Asan ang kotse? Jeep na lang. <laughs> Charot. Ayan, oh. Diba? Mm. Ito yung ano niya, oh. Yan yung likod niya. Yan. Diba? Hindi mo aakala, aakalain na sampung piso lang to. Okay. Isa pa. Ito. Very ano ka dito. Diba isa pa, ay, very amor ka dito sa mga outfit na to. Very mayaman. Ayan. Ganyan siya. Diba? May botones siya to. Short. Yan. May design siya sa ilalim, diba?
Tapos, ay, ito ang pinaka-favorite ko sa lahat. Eh, kasi hindi ko pa siya nasusuot eh. Ito, blouse. Ganyan siya. Tapos, parang see-through style yung taas. ten lang yan, te. Diba? Saan ka pa? Ito, sando. Hindi ko ito nasusuot. Alam mo yung ang dami-dami kong damit. Pero hindi ko pa nasusuot lahat kasi sobrang dami talaga as in. Yan, sando. Yan, sando. Ito, dress. Pantulog ko lang to. Yan, medyo may, ano na, may mga mancha. Kasi pantulog ko lang naman yan. Yan. Ito maganda din. Long sleeve to. Diba? Pag, pag pupunta kayo ng, oh, ng office or mag-a-apply kayo. Ayan. Diba? Diba, botones lang. Yan, yan, yan siya. Hindi ko na siya i-zipper, ay i-botones. Ganyan siya. Tapos, um, ito, long sleeve din. Yung dapat na mag-Hong Kong kami, ito yung susuotin ko. Kaso, wala eh. Ito, long sleeve. Long sleeve. And then, ito, polo. Unisex to. Pinasuot ko rin to sa pamangkin ko nung Christmas party niya. Ang ganda nito eh. Marami rin doon mga panlalaki, pambabae, may pangmatanda. Pangmatanda marami doon, mga panglola. Magaganda, yung lola ko nga binibilhan ko doon eh. Doon ako nabili ng mga damit niya. Ito. Polo siya. May kwelyo, tapos, yan yung design niya. Yan. Botones. And, long sleeve. Manipis yung tela niya, presko, hindi siya mainit. Ayan. And, ito, dre, um, blouse, white. Siya. Blouse white lang. Simple lang siya. Tapos, uh, blouse ulit na white. Parang favorite color ko ngayon is white kasi parang, alam mo yun, parang ang simple lang. Tapos, ito, labas cleavage, <laughs> ma'am. Yan, sando. Tapos, kita yung, alam mo na. And then, ito, nakaka-sexy din to. Mm, ito yung tali niya, pag ganyan siya. Ganyan, yung tali, paribon. Tapos, ganito yung likod. Kita likod yan, ma'am. Baka magkasakit ka nito, te. Ito naman, last, dress. Yan, yan yung, ano niya. Ito yung baba. Yan. So, ito yung pinaka-last talaga. Ang bahay lang.
Ngayon naman, ipapakita ko sa inyo yung mga nasuot ko na pag umaalis ako, uh, pag may pinupunta akong event. So, eto. First picture, yan. Yung top at saka yung short. And second picture, yung top tsaka short. Sampung piso lang yan. All white. And third picture is, ayan, tatlo sila, di ba? Yung first dyan is yung square pants. Yung pangalawa, yung palda. Yung pangatlo, yung panloob ko dyan. Yung long sleeve ko dyan. Kasi, yan, um, nasa Hong Kong ako nan. And fourth, first picture, yung top, five pesos ko yan nabili. Kasi that time, it's Wednesday. Maraming bagsakan ng five pesos. Yung dress na yan is ten pesos. Yung third picture, um, Top and short, ten pesos yan. Tapos, next picture is yung pants, tsaka yung sando. Christmas party namin yan. Wala akong masuot. So, pumunta ako ng ukay. Buti ka mo, Monday noon. At may nakita akong magandang damit, diba? Yung next naman is, ito yung suot ko ngayon. Yan, nasa Subic ako. Tapos, next, yan sa Intramuros, um, yung palda. Um, nakakaputi siya. Next is yan sa La Union. Um, yung suot ko dyan na white, tapos yung short. Then, next picture, yung short, tsaka yung violet na top. Next, yung short. Tapos, um, next naman is yung short ko na stripe. Then, yung short again. Tapos, yung square pants. Tapos, yung top ko dyan, um, na white, galing niya sa ukay. Yung short ko dyan is galing Taytay. Tapos, next picture, yung short ko ulit na stripe sa ukay ko yan nabili. Next picture, yung top is sa ukay ko yan nabili. Five, ten pesos ko yan nabili. Tapos, yung square pants is ten pesos din. Tapos, yung, eh, di ba, ilang beses ko nagamit yung stripe na short, gamit na gamit ko yan. ten pesos ko yan nabili. Yung next naman, yung top na yan, nasa akin pa, favorite ko yan. Um, ten pesos ko yan, pati yung short. Ay, hindi, sa Taytay ko yan nabili. Yan. Next is yung white. Ang blouse yan, talagang ginawa ko lang para off-shoulder, para maganda sa picture. Tapos, square pants, uh, ukay din yan. Then, yung damit ko ngayon, yun din yung nasa picture. Tapos, yung short. Next, ito, puro palda. Yan. Apat yan, ten pesos yan. Then, next, yung white, tapos yung dress na itim, then long sleeve, dark blue yan. Next picture, slit. Diba? Ma hanggang ano ko yan, hanggang uh, bewang, tapos sa gilid, may paslit, then yung sando, nabili ko rin siya sa ukay. Ang tips ko sa inyo, pag pupunta kayo sa ukay is Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Kasi maraming bagsak presyo na ten pesos, five pesos. Huwag kayong pupunta ng Friday, Saturday, Sunday kasi nagbubukas sila ng bagong stock. Minsan, thirty-five pesos, fifty pesos yung mga damit nila. Eh ako, syempre, kuripot ako. Ayoko naman ng thirty-five, medyo naman namamahalan pa ako. So, inaabangan ko talaga. Tiyempuhan ako kasi maaga yung uwian ko. So, pag wala akong magawa sa bahay, pumupunta ako ng Quiapo dahil malapit lang kami doon. Na pupunta ako doon, nagtitingin ako. Kailangan talaga Willing kang makipagsiksikan dun sa maraming tao kasi nga sobrang init dun sa Quiapo. Siyempre, maraming tao dun. Tapos, sa harap ng S M Carriedo, marami dun ng mga, sa pag, sa right side mo tsaka sa left side mo, maraming ukay dun. Tapos, maraming mga bandang right side, marami dun mga nagtitinda. Kailangan, diba, ito, ito yung mga tinda nilang ukay. Kailangan, tiyagaan ka. Tapos, kukuha ka ng madami na gusto mo. Then, pagtapos ka na pumili, pipili ka ng mga gusto mo nang bilhin. Yung mga hindi mo na bibilhin, ilagay mo ng maayos para sa susunod na may bibili, maayos nilang makukuha yun. Tapos, ano pa ba? Um, ako, nilalabhan ko siya na maigi, pina, um, kusot, washing, ay, tama, pinapakusutan ko siya, tapos, um, nagwa-washing, and nilalagyan ko ng downy para mawala yung amoy, tapos, kusot-kusot lang para mawala yung mantsa. And, practical nga lang, kasi nga, estudyante pa ako, hindi ko pa afford yung medyo mamahaling branded. Siyempre, nagbabudget din ako, estudyante pa lang ako, kaya kailangan, bata pa lang ako, kailangan marunong na ako maging practical sa mga bagay-bagay. And napakadami kong damit sa bahay, Diyos ko, halos hindi na magkasya yung damitan ko doon. Yung iba nga pinamigay ko na sa mga kaibigan ko kasi hinihingi nila. So ako binibigay ko na lang kasi bumibili naman ako ng mga damit sa ukay. Eh, yung pagtapos ko na gamitin, tapos hinihingi nila, so binibigay ko na lang kagad para at least nagagamit din ng ibang tao. Tapos, um, eto, basta ang dami, diba? Kulang pa nga yan eh. Yan, ang dami. Hindi ko alam kung paano ko lahat to susuotin. Diyos ko talaga ako nag-uukay-ukay. Ito yung pinakamaraming nagtatanong sa akin sa I G story, sa My Day na, Ate Ash, Ate Ash, ganyan, saan ka ba nag-uukay? Bakit ang gaganda ng mga damit mo? Akala nila branded yan. Sabi ko, be, hindi ako bumibili ng branded. Kahit tignan nyo pa yung mga damit ko, walang branded doon. Not unless kung may magregalo talaga sa akin. Tatanggapin ko yun, syempre. So, ito na talaga. Ipapakita ko na sa inyo kung saan ako. So, ha?
So, andito na po tayo ngayon sa Quiapo. Dito po ako namimili ng mga damit sa ukay. Pag nakaharap kayo dito sa harap ng simbahan, sa pinaka main entrance, yan, mag-right side kayo. Ito yung Jollibee, dyan yung mga titinda ng mga tsinelas. Tapos, ito yung underpass. Tapos, yan, dire-diretso lang dyan. Papasok tayo dyan para makita natin yung mga damit dyan. So, let's go!
Ano natin? Yan, harap lang. Tara, babe. Kumbaga ito, bibilisan lang natin yung ano. Yung time-lapse, babe. Time-lapse. Ah, babe. Okay na ba yun?
Yeah! Tatawagan nga rin ako na Lucy. Yan. Fresh pa ba, girl? Haggard na ba? Wait lang. Pili tayo. Te, buti na lang talaga nakabelo po daw. Kasi te, te, para pag naarawan ng mami mo, di ba? Galing pumili, oh.
Ayaw makisama eh. Sina po na, sina po na. Teka lang, babe.
Kasi, pagtapos ko mag-ukay, bumibili ako dito kay ate. My favorite, Biko. Masarap.
Tip guys, if you like this video, please give it thumbs up. Sana nakatulong ako sa inyo sa mga binigay kong tips, yung mga pinakita kong pictures. Sana kahit paano nakatulong ako. So, ayun guys, maraming salamat sa mga taong pinush ako mag-vlog. Eto na, napakita ko na po sa inyo. Don't forget to subscribe to my channel. Thank you for watching guys. See you on my next vlog. Bye! God bless!